Tangarig malinig ka. Ayan ang sabi. Kaya iyan po ang, ang pig-iengganyo niya sa tuya. Kaya ang paghahanda, apat na Domingo. Ano ang gusto sabihin kang enot na Domingo ning Adbyento? Ini inaapod na Prophet's Candle. May pag-asa kita. Mga propeta, ini pong pag-abot ni Jesus, naaraman na ni ka mga enot na tao kadto Isaías. Sabi ni Isaías, igwang maabot, igwang mamumundag na aki. Mapakyan si Jesus. Pero si Propeta Isaías nagsabi na kadto sa mga tao na may maabot na parasalba. Kaya iyan po ang pighahalat natin, no? Kaya ang enot na kandila, Prophet's Candle. Na mga propeta kaidto, nahiling na na maabot si Jesus. So nag-abot nga ni si Jesus, marayo na itong mga propeta, garada na si iba. Pero nasabi na istorya na ninda kadto na may maabot na masalbar sa ito. Sarong aking lalaki. Aram na nga ni ang pangaran, pangaran Emmanuel. So aram na ninda. Kaya Prophet's Candle. Si mga propeta nagsabi na. Ano ang gusto sabihin? Pinapagirumdum kita na si Jesus mananggad ang maabot. Si Jesus maabot. Bako sana basta sa in, sa tuya. Sa satuya, personal. Sana maging bukas po ang satuyang puso sa saiyang pag-abot. Ta kung mag-abot siya sa puso ta, mayong anggot. Ta mag-abot si Jesus sa puso ta, mayong makikiiway. Mayong machismis. Magiging magayon. Enot sa harong. So, iyan daw. Ang ikaduwang Domingo, second Sunday of Advent. Ngunyan sa aga po yan. Second Sunday of Advent. Ano ang gusto sabihin kang kandilang ini? Bethlehem, nag, naglalakaw na si Santa Maria saka si Saint Joseph pa Bethlehem. Naghali sinda duman sa inistaran sa Nazareth. Ano po? Ta duman sa Nazareth, igwa ning ah, bakong magayon ang mangyayari kung duman si Jesus. Ta ipapagadan siya ni Herodes ta sa inggit.
Herodes. Herodes.
Igwa pala ngayang maabot na hadi. Paano na pala ngaya sa akong pagkahadi? Bako na akong hadi. Kaya sabi ni ni, ni kang Diyos, kay Saint Joseph, idulag mo ang mag-ina. Kaya ini po, second Sunday, pigigirumdum ta, si pag-journey ni Santa Maria saka ni San Jose. Darahon si Jesus sa Bethlehem. Kaya ang apod kang kandilang ini, Bethlehem Candle. Si pagduman ninda, si pagbiyahe, pasiring sa Bethlehem. Na si Kristo permi yaon sato. No?
Nag, naghali sinda sa Nazareth dahil iniisip ninda si Aki. Ang iniisip nindang isalbar si Jesus. Sana pirming, pirmitang isasalbar si Jesus. Ano? Pirming maging inot sa puso ta si Jesus. So, sa Domingong masunod, ini na pong pink ang susuluan. So, ini, kandila ning paglaking kaugmahan. No? Shepherd's candle. So, iyo na po ni, ang sabi ninda, ang mga shepherds, iyo ang enot na bisita ni Jesus kan siya namundag. Ta iyo ang enot na nakahiling kang star. Sinda si Marata, katong bangging ito. Kaya sa inda nagpahiwatig si enot na senyal, no? Kan si star. Kadati, paghihiling ninda sa langit, mayo man tong star na to. Tano talaga igwang star ngunyan? Ano ang gustong sabihon? Na may maabot, no? Kaya ang mga shepherds, kaya ang Diyos nagpipili simple sa ng tao. Ang pinipili kang Diyos kung sisay itong ang puso, yaon si Jesus. No? Iyan ang mga pinipili niya, si mga simple sana. Na pagbukas kang pintuan kang puso mo, sisay ang yaon, si Jesus. So, iyan sinahiling kan si mga, ano nga sabi ko ang shepherds, ate ko pastor.
Pastor. Pastor sa Belen.
O miski sa mga disipulo, simple lang pigpili niya, mga parasira. Kasi pinili niya mga disipulo. O kita, mga simpleng tao, pinili pa lang kita kag mahal na Diyos. Mga pinili kita. Ang ikaapat, ano ta? Pink, kaugmahan. Ano? Kaugmahan. Ay, maabot na si Jesus. Kaya ugmahon kita. Ang ikaapat na kandila, balik po kita sa violet. Ano? So, violet, violet, pink, kaugmahan. Ang violet, nagsisignify kang hade. No? Color ini kang royal, may royal blood. Color violet. Kaya ang mga hadi, may mga sulot yan na robe na purple.
Robe.
Purple.
Purple.
O violet.
Bako Mario.
Yan, arroyo. <laughs> Arroyo.
Purple, sabi Arroyo.
So, simbolo po ning hadi. Simbolo ning hadi ang color na ini. So, ang color na ini, kaugmahan. Ano? Enjoy. Enjoy kita. So, ang huring kandila, no, fourth week of Advent. Iyan po sa December twenty-two, susuluan. December one, December eight, December fifteen, December twenty-two. No? Ang gustong sabihin, angel's candle, nag-uugma na ang mga anghel. Na mamumundag na si Jesus. Nag-aaleluya na sila. Kada ako nakahiling na pastor na may mga nagkakarantang anghel sa langit. Ano daw nga yan? Ta nagkakaranta. Ano daw nga may mga anghel? Ito pala, nag-uurma na sila. Tama, abot na ang Savior. Peace on earth, goodwill to man. Peace, katuninungan. Sa ang dara ni Jesus, katuninungan. Yan ang sa iyang regalo sa kinaban, ang sa iyang pag, pagkamundag. No? Happiness and joy to welcome the Savior. Bakong basta sa naaki ang maabot, ang satong tagapagligtas. Kaya kung yaon sa puso kan lambang saro, tagapagligtas, enot kita namumutan kan mahal na Diyos. Tapag bukas niya sa puso, tao yan pala na ako sa imo. Oh, wow. Di wow. Gayon na ano. Pag pagbukas niya sa sa imong puso, yaon siya nakatatak. Na yaon siya sa sa imong puso. Kaya ini pong apat, paghahanda kan sa iyang pag-abot. Sa Christmas Day, igwa po ning puti sa tahaw. Ang gusto sabihin, Christ candle. Buhay na siya. No, namundag na si Jesus sa satuya gabos. Iyan ang ikalimang kandila. So ini po, nagsisimbolo kan satuyang paghalat. Paghalat na nag-uugma. No? Kaya kung ang gusto kong, di man siya naghahagad ng mahal na regalo. Ano, si mga wish ta baga, dai man nababakal. Ano, magtiripon giraray, maging maugma para sa pamilya. Mayo man tong kantidad. So, ang regalo niya pala na hinahagad sato, simple sana. Hali sa puso. Ta kung hali sa kinaban, may presyo po yan. Ano, mabakal kita. Pero ang hinahagad niyang regalo, mayong kantidad. Pagkamuot, ang yaong baga digdi, pag, pag-asa, pagkamuot, pagtubod. Mayo yung kantidad, dahil yan nababakal. Pag, pag, ano, kaugmahan, asin katuninungan, mayong kantidad ang hinahagad ng Diyos. Kaya ito pala, mayong kantidad, mga mahalaga. Ang mga bagay sa kinaban, nawawara, ano, nararaot, nawawara. Nawawara ng halaga. Ano, pero ang kantidad, ang, ang mga hinahagad niyang simple, ito, ito man pala nababakal. Kaya kisay taniinon ta itatao sa satuyang pamilya. Kinaban.
Ay, parungan.
Duwa, duwa. Duwang kandila.
Ang tigaparungan na
Suluan sa harong.
Ano tipapaparungan na?
Iyo po, iyo po, iyo po.
Bakong kindi kundi kindila.
Pero kantahon ta muna po ang Silent Night.
Bago ang Joy to the World.
Bago ang Joy to the World.
Ano?
Ano to?
Scented candle. Pwede mo po yan suluan ta magayon yan sa aruta. Nag Mamot.
Mahamot, mahamot.
Kapag nagpapararo ng
Iyo,
Ano kaya kaya baka dai ta man aram ang lyrics.
Kan ano po?
Ang words, lyrics.
Silent Night.
Oh, silent night. Dai lang kita ma maalang silent.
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 Silent sound.
Silent.
Soundless. Silent da.
So, ipapasa ta na lang po garang il ang light para
O, ano ini? Iyo pa? Eh,
dahil po ini po pwede nindong sa indo, sa indo
Pwede.
ah, okay.
Pwede po nindong suluan sa December twenty-five.
sulaan sa indo.
Opo, Christ Candle.
Table nindo, pagkarakana nindo.
Ayo.
Silent Night muna po.
Pag ano pati ini?
Anak po.
Kahit po yan nagdadara
Anak po, masarabay po kita.
Iska.
Sabi da Bicol. Sabi da, sabi mo ya Bicol. Kawakakakanta English.
English ang kanta.
Sabi da.
Mother and child, holy infant, so tender
<laughs> Smile.
sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly
Kita na po paro. Ayaw, ayaw talaga.
Holy night, all is calm, all is bright. Round your stream from mother and child, heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born.
Ang Pasko ay
Sumapit,
Tayo ay magsiawit
Ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasagananan. Tayo ay magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit na sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Patawad po ang may
Joy!
Pwede na pong parungon ang ina.
Salamat po. I very Merry Christmas.
Asin, greet everyone.
Merry Christmas!
Merry Christmas.
Punay na paro.
Ano yan? Ayan, Merry Christmas. Merry Christmas.
Merry Christmas! <laughs> Merry Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Very fat already?
Yes, I'm very, very fat already. Merry Christmas!
Di ba fat basta healthy?
Oh, yes. Merry Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas!
Lolo, Merry Merry Christmas!
Ano na, Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Sabi
Mag-ano na?
Ay, ay, si Mama Tagalyan siya.
Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas.
Kan mga panahon tagalyan sa kami.
Iyo ngunyan lang, ngunyan lang na taon ako nagtaba, Kasunod taon dai pa man.
Sis Diling.
Iyo. <chuckles> Merry Christmas.
Hmm. Uy, salamatonon kadtong pagtao mo sa kong bulong itong vitamin A D, tapos itong vitamin.
Ay, iyo. May dara ako, pigpanao ko sa Alyansa na.
Igwa na sa ano ba ito? Sa heart sa mahali talaga.
Mm, sa heart, iyo. Yaon na sa Alyansa, tinao ko gabos kang pakapiyesa.
Ah, di ko kaya pa, pati aram na yaon ka.
Mm.
Takang aldaw na ito, mapista ko ta ako, makulog ko naman si payo ko, ta, ako ba ko ta for operation.
Ano, bago magpista pig-dispose ko naman. Dai oo.
Iyo. Dahil man ko nagapot kay kimimi ko niya ka, dahil mo pati garo aram.
Aram niya, ta siya ngani ang naglakaw kan ano.
Di na pala.
Oo, siya ang naglakaw kay si mga gurang.
Isay ang yaon dyan na pwede kong hagadan dawa.
Sa Alyansa. Sa Alyansa, mm.
Sa Alyansa, isay ang pwede kong hagadan.
Si presidente sa pastoral.
Ah, si ano.
Mm, Gloria.
Si mm.
Iyon.
Na-meeting kami duman minsan sa katekista.
Nuarin?
O ano to?
Bako pa ngunyan. February
Haloy pa.
Nuarin ang sunod na tiripon kaniyong
na daw.
Tama Merry Christmas ako kinay ika Merry Christmas po.
mga hobenes? Takon, takon once a year sa naman, garo haluyon.
<chuckles> Merry Christmas, Merry Christmas, Merry
Merry Christmas, Manay Dili. Sabihin mo na lang sa kitiya sa kasi mga pamilya ni Tina, Merry Christmas at dahil ka nagating sa
Dahil ko ang garong ibang
Mm, su susundoon ako kaidto pag-uli ko naman.
Facebook.
Oy, ang hapot. Ang hapot.